Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode nito, ano po, harvest po ulit tayo po. Yan. Harvest po tayo lahat ng ating gulay uli. Tulad po ng beans, sitaw, yung mga sili po po. Kung tutuusin po, halos yung beans at sitaw natin ito'y makalwa ang harvest po, kaya mas madalas na upload natin ay yung ating pag-harvest po. Oh. Yan. Yan po yung ating crates. Oh. Yan po yung ating mga iha-harvest. Oh. Kapal oh. Yan, papakita po muna natin yung ating mga iha-harvest. Oh. Yan na po. May mga ampalaya. Sa kabila po naman yung sitaw. Bale kung tutuusin po, kumbaga ayaw kong magpalipas ng araw sa pag-harvest po. Kasi oh, mas maraming nagiging reject. Oh, yung ating ano, kumbaga yung tumaba na mga beans ay hindi na po natin naiisama. Reject na po ang kinapapatakan niyan. Kaya ho talagang kahit sabihin natin na tamad ako ngayon mag-harvest at nakadalawang araw na, sayang po, opo, napakabilis pong tumaba oh. Yung ganito po, reject ito oh. O di ho kaya napatak sa semi. Ayaw, sama-sama po tayo uli ano. Oo. Damay. Halos lahat po ng gawa natin din sa bukid. Ating inaano na yung mga reject na po ito. Ating dinodocumentary na. Ito po mga reject na yung ganito oh. Sayang siya. Ah, pero pag sa bunga po naman. Dami oh. Yun oh. Yan, lahat po yan ay bunga. Oh. Reject. Bale, ito po yung ating mga ano.
Tayo po ay kanya-kanya uling paraan. Ano po? Kaya po binabanggit ko yung part na yan. Para po, siyempre, yung iba-iba ang paraan sa pag-harvest po. Kaya kumbaga sabihin natin na ayun pala ganun siya mag-harvest. Oh, parang mas kumpara iba dun sa akin. Opo, may pagkakaiba-iba po tayo ng paraan. Lagi ay. Sa pagluto, sa pagkain. Yan. Kapal oh. Sa bubong oh. Nabawasan pa rin po natin ang mga dahon-dahon. Kita po ba sa camera kaya? Baka naman pala tayo tiradang-tirada eh. Sala pala. Dami po, isang kalbutan lang natin oh. Ito po napakadami. Nung minsan po, gawa ko ay ganito. Yan. Papakita ko po sa inyo. Yan, pa isa-isa pong gayaan. Yan, ganito. Oh, ara po i-share ko sa inyo. Ano yan, isa-isang gayaan. Ay ngayon ho, aring tatlong plat ay isang araw kung natrabaho. Kaya sabi ko, aba, ay siya, ubos ang oras natin. Ay ngayon po, kaya ginawa ko ganoon. Yung diretsuhan na po ba, yung pagka, oh, yung ganito na, oh, hindi po naman hilang ano. Ayan, ay kaya po natin ang ano. Halos magtanghali lang rin lahat. Ay wala rin po naman na bago.
Kaya sabi ko, gana rin pala. Yan, kagaya po niyan, oh, isang oh, gano'n lang, oh. Dala lahat. Yan, hindi po natin ginalaw yung ating camera. 3 minutes lang po, oh, kalahating timba. 3 minutes. Salin na natin dito. 2 kilo. Nung minsan po ay napakalambing ng aking dali ay. Aba, inaabot ng hapon. Sabi ko, aba. Bali yung po yung ko rin lang sa inyo, ano po. Hindi po naman naapektaduhan ang ano, ang mga dahon, yung katawan po ba. Dalawang anuhan lang po. Dalawang galbutan lang. Napakabilis po. Yan, 2 minutes lang po are. O, sasalin na uli natin. Oh. Oh. Aba, ay nung minsan ay isang oras na, ganyan lang karami. Eh. Pambihira.
Yan po na may titinor pa natin. Kapal po ngayon, ngayon ata pinakadagsaa oh. 10 kilo na ho siguro yun, mahigit.
Bali ito po yung ating harvest. Oh. Na beans. Atin pong pipilian pa yan. Yan po ating harvest. Laging kasama sa ating vlog yung kalapati ay oh. Ginamit po natin itong crates. Bali lahat po ng gulay ating i-harvest. Yan oh. Kasi i-deliver natin ito sa palengke. Tapos ay ano pa ba? Sitaw, magsisitaw tayo. Uulan na naman. Dito po sa kabilang side nito medyo maunti pa ang ating sitaw. Doon po sa kabilang row marami. Nakaw, andyan na naman ang ulan. Kasama na naman tayo sa buhay. Kasama na naman natin sa buhay. Ulan. Kahit po tigkakaunti, ito po ay direkta na sa palengke. Basta po maraming kasamahan po ba kasabayan. Yun po ang kagandahan ng iba't iba ang tanim. Kahit po kalahating kilong sili, kalahating kilong ano, ay yun po kinukuha pa rin nila. Kumpara ho i-deliver natin ang kalahating kilo suluhan, wala na ho talaga tayong aabutin dun. Isasama po natin dito ay yung beans. Oh. Yung beans, marami-rami oh. Baka kaya ng isang bag. Or higit pa po.
Lakas ng ulan. Ito po siling tari, isasama na rin natin. Kahit po yan ay 1/4 laang, diretso na, rekta na po sa palengke. Oo. Sabi ko, sir, parang kakaunti ho ata. Ayan ho ay kakaunti nga po talaga, pero pag napagsama-sama po ba yung value ng dala natin, napipira din po natin ay mga ano, mga 500. Opo. Yun po, oho, kumbaga maliliit yung value, pero pag pinagsama-sama po, basta makakapera tayo ng yung po naman 100 ay mahalaga na po sa atin na eh, kahit po naman sino sa atin ano. Kaya ho kahit gano'ng kalaking halaga, basta dinadamihan ko na po yung dala para hindi tayo talo sa gas. Opo. Kaya pinagpipisan-pisan ko na yung gaito. Oh. Yun lang po ang ginagawa ko dito sa ating mga pananim. Minsan tinda sa bahay. Oh. Ah, ulan naman. Sa sigang po yun, mamaya na at ang lakas po ng ulan. Ito po sitaw sa kabilang row, marami pa. Inuna lang ho natin itong kabila, itong una-una. Kahit itong patola, dalawang piraso, rekta na po yun sa palengke. Oh. Yan po ay pag pinagplas-plas, kumbaga malaki na rin yung magiging ano po, balyo nga.
Lakas ng ulan. Hahagip na rin ho tayo ng ilang ano, nung ilang panigang. Grabing ulan. Kapag umuulan, bumubuhos ang langit. Basta yun po masasabi ko lang po sa inyo, ano, kumbaga kahit maliliit yung value ng ating dinala, pag pinagsama-sama po, malaking impact. Oh, yan. Buti tayo ng lakas ng ulan eh. Kanina kagara pa eh. Aba, ay ngayon ay. Sus Mariano.